Agam ng mga probinsya. Pinakawala tas sa akin, na puno agad. Ano yun sa atin napunta lahat ng probinsya? Ano to? Kape? Tea? Tea. Grabe, magdamag siyang gano'n. Taiwan pala to. Ang ng Taiwan. Malupit si Carina. Taiwan. Ang lupit ng bagyong Jeremy. Taiwan. Pero Carina, Carina, pumunta na sa Taiwan. Taiwan. Ay, putik na yan. Talaga, naghasik talaga ng lagim si Carina. Ibig sabihin, matindi talaga. Dami pa rin tao. Kanina, punong-puno nag-grocery ako eh. Bumili pa akong tinapay ko. Ay, paano kahapon walang labasan mga tao? Ano lalabas? Walang jeep. Kasi siguro ba darating na bagyo eh. Mayroon na naman. Magkasunod pa. Sigurado yari na naman tong bahay. Pasalamat ka. Yung aso. Yung speaker ko, friend, wala ka sa speaker ko. Paggising ko, yung speaker, lumulutang na. Di, ang ginawa ko, pinatugtog ko. Sabi ko, wala na to. Sibak na to. Nabasa na to eh. Pag pinatugtog ko, tumugtog pa. Okay. Bago pag ganun ulit yung TV ko na binigay. Ay, nakaangat yun, ligtas yun. Eh, kung tumaas na tumaas. Eh, hindi out. Grabe ka, friend, hindi nakaganon yun. Di ba sabi na, aaboy? Bakit? Eh, hindi pa gawa yung mga ano noon, yung mga drainage. Alam mo naman na yung gawa ng gawa eh. Tsaka control nila. Alam mo ba noong una, may ilog? Hindi, ganito na lang daw, oh. Mayayari na. Ganito na lang. Lalampas na yung ilog. Ay, yari, doon. Kasi isipin mo. Biro mo, tabi kami ng ilog. Hindi, isipin mo sa amin. Undang tubig nila, kuya. Diyan doon, meron natin dala. Oh, sa labas? Oh, yung ano ko yung, nasa grado yung kami, Pikape. Oh, at pinasok si Pikape. Oh. Ay, putik to.
Ayaw, di ma.
Pinasok si Pikape. Ay, oh, kaya wala silang ano kahapon. Iiyain nga sa wow, si Pia. Text ako. Kasi yung tubig sa bahay ko, ha, lampas tuhod ko. Taas, di ba? Pero kung umapaw yung tulay, tapos talaga. Siguro mga abuti na hanggang bewang yan. Ay sabi kasi ni kuya, yung kapitbahay ko, high tide daw, kaya ang tubig hindi mapaano sa dagat. Hindi makababa. At saka nung una yung tubig, papasok ng papasok sa bahay namin. Ganun ang ganun ang takbo ng tubig ko papasok. Tapos nung uwian na, ay nung hapon na, yung tubig pag ano na pre, no? Pag ano, umabante na. Sabi ko, wala. Kaya hindi na kami pinapasok ng tubig kasi yung tubig paabante na, hindi na yung papasok sa bahay namin. Hindi kagaya nung una, pabulok na pabulok sa bahay. Sa Sunday, saan tayo magkikita? Thursday na ngayon, no? Sunday na makita ng Friday, Saturday. O dito na sa bahay mo.
Dapat yung maano tayo magdadala.